Oh yeah.
Oh.
Hello to you. Oh.
Tila nadulas si Chinita Princess Kim Chiu ngayong araw sa It's Showtime. Ito ay matapos mapansin ng Showtime host ang kakaibang sinabi ni Kim Chiu habang pinapatugtog nga ni D J M O D ang kanta ni Kim na Mister Right, ay biglang nag-hello ang aktres sa camera. Hello to you? Ito nga ang sinabi ni Kim sa camera. Mabilis nga na nag-react ang Showtime family at tinanong si Kim kung sino ang kanyang tinutukoy. Natawa na nga lamang ang aktres at sinabing para sa madlang people ang kanyang paghahi. Samantala, gets na gets naman ng KimPau fans ang pagbati na ito ni Kim. Anila ay para ito kay Paulo Avelino at nadala ng emosyon si Kim kaya naman nabuking ito at biglang napahi sa kamera dahil may taong tumatakbo sa kaniyang isipan habang pinapatugtog ang kanyang kanta.
Ng pag-asa
Po yan sa mga nasa Iloilo bukas. Nagpaparinig ka ba? Uy, sabi nga. Uy, sabi nga, yun ang kinakanta namin sa mga multo.
Sabi namin to, tapos kumanta sila. Sabi, ano kanta natin? Sabi ko, kanta mo.
Yung may kanta sa